What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Gagawa lang tayo guys ng reaction video tungkol dito sa may nangyari sa Tondo, Manila, no, kung saan nga meron dito fifty-seven years old na binaril habang ito ay naglalaba. Nakakalungkot lang isipin guys, bilang isang magulang, eh hindi mo makuha yung hustisya na gusto mo mangyari dahil nga nandito ka sa Pilipinas. Lingid sa ating kaalaman guys, na ang batas dito sa Pilipinas is sobrang tagal talaga ng proseso. Di ba? Yung tipong hawak-hawak mo na lahat ng ebidensya pero dahil nga nasa Pilipinas ka, eh hindi mo basta-basta mapapakulong itong taong umabuso sa iyong anak. Yung tipong umabot na ng ilang taon pero wala pa rin nangyayari sa kaso na pinaggalaban mo. Then ang masaklap pa dito, yung tao na gusto mong makulong eh araw-araw mo nakikita bago ka pumasok ng iyong trabaho, nakikita mo siya na nakalaya lang, na parang wala lang nangyari, di ba? Napaka sakit nun bilang isang magulang. Then ang masaklap pa dito guys, um, yung pinaglalabang mong kaso eh baka mawala pa sa wala. Dahil nga sa nag-iisa mong star witness na mas magpapatibay sana ng iyong pinaggalaban, eh bigla na lang umatras. Sino ba namang hindi aatras guys? Yung star witness niya, eh anak pala netong nanggahasa sa may anak niya. Kumbaga tatay niya yung kakasuhan, 'di ba? Sino ba naman gagawin yun? Napakasaklap. Kumbaga yung nagpag-asa mo na star witness, eh kamag-anak pa nito or anak pa niya, 'di ba? Kaya doon siguro nag-ano, nag-trigger or parang nawalan ng pag-asa itong suspect na hindi makukuha ito sa ano, sa tamang proseso. So ang nangyari na nga dito guys is ginawa niya na nga yung krimen na talagang hindi niya pinagsisihan guys, 'di ba? Dahil nga sa post-interview niya eh sabi niya dito wala daw siyang pagsisisi sa kanyang ginawa. Dahil ginawa lang naman daw niya yon para sa uh, hustisya ng kanyang anak. Kaya talagang nakakaawa yung nangyari dito kay ano no, kay suspect dahil hindi na niya alam kung saan siya lulugar. Kumbaga, nainip na siya guys na gusto niya makuha na yung hustisya pero napakahirap, napakailap ng hustisya para sa kanya. Kaya nagawa niya na yung ganong krimen. Nakakalungkot lang isipin na kahit alam mong mali ang pumatay pero ginawa mo na lang gawin para lang mabigyan ng hustisya yung anak mo dahil nga parang desperado ka na, no? Na mabigyan ng hustisya yung nangyari dito sa iyong anak. Sa ganitong pangyayari guys, parang ngayon ko lang na-realize yung kantang Ang Hustisya ay para lang sa mga mayayaman, 'di ba? Pag mayaman kasi, kapag ganito yung mga nangyayari, parang ang bilis lang ng process eh, no? Kunyari, mayaman yung tao, tapos Um, mahirap yun na argabyado, parang wala pang isang taon kaya agad ipakulong, di ba? Pero ito, di ba, pag mahirap yung tao, parehas kayong mahirap, eh, tumatagal ng ilang taon. So, yun ang reality dito sa Pilipinas na napapansin ng maraming tao. So, hanggang dito na lang muna tayo guys. Peace out.